Grabe mga paps, oh. Grabing traffic, araw-araw ganito talaga mga paps. Time check natin, 6:05 ng umaga. May Micara, kahabaan ng ano mga paps, no? Highway ng Naic going to ano, Tanza. Sana mabigyan ng action to ng ano. Sana mapansin ito ng mga taga mga traffic enforcer. Grabe. Kala ko sa pelikula lang ito mapapanood ah. Ang unahan kasi nito mga paps, Tanza na ito eh, Cavite. Doon naman sa likuran ko, papunta naman Naic yun. Naic, Marigondon, mga ganon. Pero ito palabas kasi ito na Metro Manila eh. Micara, ano, Micara Subdivision. Tapos Tanza. Kala mo may nag-shooting doon sa dulo, sa unahan eh. <laughs> Oh, kanya-kanyang kuha na ng mga cellphone eh. <laughs>
Isang putok lang makalusot ko lang.
Grabe, ano nangyari nito? Kulang lang ba sa diskarte?
Kahit isa, hindi makalusot.
Ang
May isa-isa man lang sana.
Oh, wala, kanya-kanyang kuha na. Upload talaga to. Unahan nito mga paps, Tanza na to eh. Tanza, Tejero, palabas na ng Metro Manila. Grabe. Kaya ganito mga paps, habaan lang talaga dapat ang pasensya. Makakaaway ka rito pag dadalhin ng init na ulo mo. Relax lang. Chill chill lang muna. Grabe. Napapanood ko lang ito mga ganito ka heavy traffic sa mga pelikula lang eh. Grabe.
Grabe naman yung design, hindi makalusot.
Parang Commonwealth na rin ito, no?
Mas matindi pa sa mundo.
Grabe. Puno eh.
Grabe na. Ibig sabihin, dami na talagang umuwi na, no? Dito, paano nga niya makalabas? Paano makapasok yung doon saka dito, di ba? Kaya naharang na eh, di ba? Wala na. Malaking problema talaga to kasi wala na madaanan eh.
Trap na lahat.
Trap na lahat eh. Nagkabulbul na ba? Wala na. Kinakot ng buong lane eh. Oh. Palabas pa. Ito mga nakikita ng video mga paps. Palabas pa lang ito eh. Kinakot na. Magkabilaan kasi ito eh. Palabas saka papasok. Kung ganito ang sistema,
Kahit pa isa-isa.
kinakot na lahat ng daan. Wala, trap talaga lahat.
Kahit pa isa-isa lang, makalusot pa.
Oh, sus Mariosep. Talagang kakaiba to. First time ako maka-encounter na ganito.
Kahit pa isa-isa lang. Malusot ka rin dun sa unahan nito, maluwag din. Pa isa-isa. Na?
Ano, wala na.
Sana yung mga malalaki, ipasok muna dun sa may karap. Para makalusot na din.
Eh, wala na. Dito na lang kaya tayo matulog. <laughs> Mga paps, may ambulansya pa. Naririnig nyo ba?
Oh my God!
Nasa likod ko. Paano makakalabas yan, no? Trap na nga lahat eh. Trap talaga. Kailangan mga paps, relax pa rin tayo. Relax lang lahat. Sana all. Relax.
Nako, patay, pambata tayo. Kahit nga, katulad nga yung sinabi ko sa inyo kanina mga paps, kahit kabayo or aso, hirap makalabas dito eh. Baka yung aso rito, kakahol-kahol to sa bad shot, sa bad trip na eh. So relax lang. Huwag mainitin ang ulo. Eh paps, oh. Ay, ito mga paps. <laughs> Grabe, pati sa kabilang, sa may unahan, no?
May naunan siya.
Pati sa may unahan, grabe. <laughs> Halos sinakop na eh, walang iya. Wala na.
Ay, kumakuha lang ako para dito. Tuloy-tuloy naman na. Hindi na pa
<laughs> Parang may ano to mga paps, may Hollywood shooting ngayon. <laughs> Kaya pagpasensyahan nyo na ha. Mag-uulat Pops Duard. <laughs> Ito ang dami oh. Mga taga Hollywood star may shooting ngayon siguro. Parang ganun. <laughs> Okay, tapos na shooting, nakakalabas na kami.
Ay, thank you God.
Ay, thanks God. Ah, kita mo naman mga paps, oh. Kita mo gaano ka-traffic yun ha.
First time ko itong na-encounter dito lang sa Cavite. Grabe.
Thank you, God.
100% yung energy ko kanina, naging 80% na lang mga paps. Oh. <laughs> Kaya nakita nyo ba yan? Oh? <laughs> Ah, grabe talaga naman. Kasi kung katulad sa mga EDSA to, ganito, I mean, EDSA, Manila, oh, ticket ka agad to, may mga pasaway.
Grabe, no?
Grabe, ito mga paps ha. Time check natin ay 6:27 ng umaga. Ito, going to Tanza na kami mga paps. Binabaybay namin yung highway ngayon. Grabe oh. Ah, ha, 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 ha.
Ay, thank you, God.
Ah, ha, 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 ha.
Oh, ang hirap.
Ito, grabe.
Hirap lumusot.
100.
Nagamit ang training mo, Pops Lord.
Oo nga eh. Oh, sus, buti nga, maluwag-luwag na rito, no? Mang?
Maluwag na, yun na naman, may natrap kasi doon.
Oh.
Nagkanya-kanya na. Eh, ito naman enforcer, huli na lahat.
Grabe. Ilang lane ba ito? Isa, dalawa, tatlo, apat na lane kanina mga paps. Kung nakita na yung video ko kanina.
Punong-puno kabilaan.
Yung pinakauna. Nag-start ko ng video, puno yun.
Paano yung mga walang kain ito? <laughs> Nginig,
Ah, wala na. Alright mga paps, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood.